Magandang hapon po sa inyo lahat. Sa araw na ito, ipapakita ko po sa inyo ang napakaganda pong orchid dito po sa aming likuran. Ito po tinatawag na Cymbidium aloifolium. Alam niyo po ba na ang Cymbidium aloifolium ay nagmula po ito sa bansang China at sa Southeast Asia, Burma, at iba pang parte po ng Asia. So yun guys, nandito na po ito ang ating po magandang orchids dahil ito po ay napakaganda ng kanyang mga bulaklak. Ipapakita ko po sa inyo kung anong itsura po nito ng orchids. Ayan, nakikita niyo sa likuran ko, kulay yellow. Alam niyo po ba, manghang-mangha ako at dahil tinanim ko ito ng umabot 2 years na rin. So sa ngayon ay nagpakita rin siya ng kagandahan na dahil sobrang tagal na sa akin ito. Akala ko mamamatay na. So inalagaan natin na matagal para talaga ay mabuhay. So ayan, ito po ang kanyang bulaklak, kulay yellow. Ayan. Alam niyo po ba na ang haba-haba-haba po nito? Ayan oh. Nagbaluktot na lang po yan, akala mo'y ahas. So ayan oh, napakaganda po ng kanyang bulaklak. Ayan, yellow. Pero pag yung lalapit po yung camera, meron po dito siyang portion na parang pula sa gitna. Ayan, at yellow naman po ang kanyang mga petals. Napakaganda po, no, diba? O ayan. At inyong pagmasdan po ang kanyang mga dahon ay napakaganda. Ang hahaba nga lang nito. Mahaba na maliliit at makapal. So ganyan na ganyan po yan. Nilagay ko yan siya sa paso. At ang kanyang pong pagkain lamang ay, ayan, lupa lang na maraming fertilizer. At nilagay ko po ito sa timba. Ayan o. Kung inyong makita, napakaganda po alagaan po. Yun nga lang, ay hintayin nyo po ito kung kailan pa siya magka-bulaklak. Dahil matagal din po ito. At hinati-hati ko rin po ang kanyang katawan. So green na green po ang kanyang mga dahon na napakahaba. Siguro, ito ay dalawang ruler po ang haba nito ng atin pong orchids. Napakaganda, diba? Kaya mag-alaga po tayo nito. Tiyaga-tiyaga lamang, diba? Oh. Dahil alam mo po ba sa orchids na ito ay napakaganda. So yan guys, wala naman po siyang amo, pero nilalanggam po ito ng mga pulang langgam. Hindi ko nga alam kung ito sa kanila ay matamis o kaya ay mabango. Kasi sa akin dito ay wala naman talagang amoy ito, oh, di ba? Oh. Di ba? Ang cute. So pasensya na po kayo. Wow.
O, napakaganda po alagaan niya, no? Magpaparami po ako ng orchids na ito dahil nakuha ko na po ang kanyang loob para mag-alaga nito dahil ito ay hindi ko talaga nakukuha ang loob. So, ayan guys, pasalamat ako at ibinigay po sa akin ito ng kaibigan. So, ang gusto lang po nito ng ating pang orchids ay nasa direct sunlight at lagi pong mayroong tubig at saka fertilizer. Kaya namunga po ito o namulaklak po dahil po sa nilagang fertilizer ng yung alam nyo po yung sa niyog na nadurog na nilagyan ko nito, yung chininsuhan ng niyog na talagang parang lupa na rin siya. At meron po tong dayami na ihinahalo ko para lahat naman ay mamix sila at maging maayos itong pagkain ng ating pong orchid. So ayan, napakaganda. Ayan. So magpaparami po tayo nito. Na? Ang amoy niya lang pala ay maliit lang. So pasensya na siguro meron lang akong sipon. So maliit lang, hindi talaga as in mabango-mabango. Kaya ayan, napakagandang alagaan, di ba, kulay yellow. So meron akong isang pot na ganito din, hindi pa namumulaklak. So aabangan ko rin yan, ililipat ko rin siya sa pot para kahit papaano sabay-sabay sila mamulaklak. Ang haba-haba kasi ito ng tangkay niya, tingnan niyo naman, na maluktot na. Siguro sa sobrang kalusugan niya, no? Kaya yan guys, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng akin vlog for today. Dahil syempre kahit papaano ay nakatulong po ko sa inyo. Pasensya na po at mayroong sikat ng araw. Kaya thank you for watching po and God bless po sa inyong lahat. And bye!